Ah, yes po, muli po isang magandang magandang umaga po sa lahat, mga kabarangay. At ang paksa ko po ah, sa araw na ito, maiba naman tayo. Ah, ito po yung, ah, alam mo na po ba na ang kailangan mo para manalo ay boto? <laughs> Siyempre po, one hundred one percent alam mo na boto ang kailangan mo. Alam mo naman ba kung saan mo kukunin yung mga boto mo? At alam mo ba na may iba't ibang klase na boto na dapat mo makuha? Pag-aralan natin. Yes po, mga kabarangay, ah, meron po mga <laughs> humahabol talaga na talagang wala pong alam. Aminin po natin at sa hindi. Bagamat meron po na batikan na at alam na po ang gagawin. Kaya ko po nasabi na napakarami po ng ah, ah, may iba't ibang boto po na dapat po nating makuha. Yes po, iba-iba po ang pagkukuhanan po natin ng boto para tayo ay manalo. Marami po yung hindi po <laughs> nakakaalam nito, mga kabarangay. Ah, maliban na lamang sa mga bashers na siguradong magmamagaling na sasabihin sa akin na alam na nila yan. <laughs> Ah, sa akin po, meron po akong tinatawag na sure vote. Sino ba ang mga ito na sure vote? Ah, siyempre po, kung may asawa ka, asawa mo, anak mo. Alangan namang hindi ka iboto niyan. <laughs> Bagamat mayroong nangyayaring, uh, bihirang nangyayaring ganyan. Mga kamag-anak mo, matatalik mo, na kaibigan, mga natulungan mo. Yes po, uh, mga sure vote po yan. Meron po sigurado kahit sino, kahit pinakamahinang kandidato pa, may sure vote po yan. So yan po yung uh, kailangan na itala mo. Sino ba yung mga sure vote? Maglista ka. Yung sigurado kang sure vote, ha? Sino ba yan? Maglista po kayo para meron kayong bilang. Sympathy vote. Botong may simpatya. Sino ba to? Mga kabarangay, yan po yung uh, baka hindi ka gusto sa una. Ayaw ka. Or uh, baka hindi ka naiisip na iboto ka. Paano mo yan makukuha? Sympathy vote. Paano magkakaroon ng simpatya sa'yo? Eh, halimbawa, malaking pamilya siya. Kinuha mo yung ilan sa kanila na mag-watchers, uh, kinuha mo na maging leaders mo, or uh, meron kang ginawa, uh, sabihin na natin na underground para sa kanila. Magkakaroon po sila ng simpatya sa'yo. Makaku- makukuha mo na yung boto nila, sympathy vote.
Grant vote. Grant vote. Ibig po sabihin, ibinigay sa iyo ng libre. Pero napakarami po nila. Grant vote. Sino ba yan? O blessing vote. Sino ba yan? Unang-una na po, yung I N C. Dapat mo pong ligawan yan, lalong-lalo na uh, kung uh, factor sila sa inyo. Uh, dito po sa amin, mga kabarangay, sa eight thousand to twelve thousand po na butante, eh meron pong uh, mahigit na one thousand na I N C. Kaya kapag nakuha mo po yung I N C, ay factor na po, malaking chance na, na, na manalo dito po sa amin. Eh baka ganyan din po sa inyo. Yan po yung blessings vote o grant vote na dapat mo pong uh, makuha. Paano mo makukuha yan? Uh, siyempre po, kailangan mo magpatulong sa mga uh, I N C sa inyo, magpakitang gilas ka, at yung, uh, kung magpapatulong ka, gagawa ka po ng sulat para sa kanila, ay talagang kailangan po na ilahad mo doon yung, yung mga magagandang gagawin para makuha mo po yung uh, kanilang uh, atensyon at uh, baka dalhin ka po nila. Although meron naman po ng mga barangay na ilan lamang yung I N C uh, na ba, parang binabaliwala na lamang nila. Ang eleksyon po ay botohan, bilangan. Number po ang uh, pinag-uusapan dyan. Kaya kahit isa, dalawa, tatlo, kailangan po natin dyan. Huwag po tayong uh, magtatapon, mga kabarangay. Ganun din po, mga kabarangay, ay pasyalan mo rin yung iba't ibang sekta. Uh, baka meron ding ibang sekta sa inyong uh, lugar, kagaya ng Baptist, mga born again, uh, dating daan. Uh, dito po kasi sa amin, marami yan. So, kailangan mo rin po silang pasyalan. Bagamat hindi kasing tindi ng I N C ang pagboto ng mga yan na isa lang kung ano yung uh, sasabihin ng uh, uh, kanilang leader, ayun ang ginagawa nila, ay minsan po ganyan din po sa mga sektang yan. So kailangan mo din po yung uh, puntahan. Uh, at uh, take note, yung uh, baka meron ding uh, saksi ni Jehovah sa inyo. <laughs> uh, paalala lang, yung mga saksi ni Jehovah ay hindi po bumoboto yan. So wala po kayong chance na makakuha ng boto sa kanila. <laughs> Ito po yung pinaka-importante. Kaya lang, uh, ito po ay uh, sasabihin ko sa inyo through, through, through cellphone kapag ongoing na po yung campaign. Uh, tactical at practical po na paraan para makakuha ka ng mas marami pang boto. Hindi ko po sasabihin ito uh, sa air o sa ere kasi po napakasekreto po nito. At baka magamit po ito ng mga bumabatikos pa sa akin. Uh, Manalo pa uli sila. Hindi po, joke-joke lang. Uh, talaga kasi po, uh, confidential po ito. Uh, yung tactical at practical na paraan para mas makakuha ng maraming boto. Swing vote. Swing vote. Sino po itong mga swing vote na ito? Or parang undecided pa? Uh, mga kabarangay, ito po yung uh, nagmamatsyag-matsyag lang. Ito po yung mga botante na uh, parang wala lang sa kanila. Uh, uh, wala silang iniisip kung sino yung boboto nila. Pas, bas, basta't pag-upo nila sa, pag nandyan na po sila sa uh, voting play, uh, voting place, ay kukuha na, uh, nandyan yung ballpen niya, uh, kung ano lang maisip niya, yun po ang sinusulat niya. Uh, yan po yung mga uh, swing vote. Paano mo po makukuha ang mga iyan, mga kabarangay? So dito po, ang napaka-importante po na sinabi ko po sa inyo, na dapat pag-aralan yung uh, problema sa inyong barangay, tingnan ang sitwasyon, at uh, kailangan alamin ng budget para makagawa ka ng ordinansa o resolusyon. Ano ang kaugnayan ng mga ito para makuha mo itong mga swing vote o undecided voters na ito? Siyempre, magmi-meeting po kayo. Magkakaroon kayo ng pa-meeting, may, may mga stage uh, meeting po kayo. Ilalahad mo po sa publiko yung iyong mga programa, yung plataforma mo. At kapag nakita po ng mga swing vote at undecided na totoo ang sinasabi mo, ah, mamamangha po yan. Automatic po. Malamang sa alamang dahil nakuha mo ang kanyang saloobin dahil sa mga sinabi mong programa na iyong gagawin kapag ikaw ay nanalo. Malamang sa alamang, mga swing vote po, makukuha mo. Pero ito po ay uh, wag na wag mo gagawin, mga kabarangay. Uh, baka yung mga swing vote at mga may boboto na nga sa iyo, ay sa iyo na, eh baka po mawala pa sa iyo. Ano ito? Wag mong gagawin ito sa iyong uh, pag, sa, uh, pag ikaw ay nasa entablado, mga kabarangay. Kasi meron pong nagsasalita or uh, nagdidiskurso, ika nga, na wala na sa hulog. Yung uh, nagtatawanan na yung mga tao, wala nang interes sa kanyang sinasabi, ay patuloy pa rin siya sa pagsasalita. Eh wala namang kwenta yung kanyang mga pinagsasabi. Kapag nakita mo na nagsasalita ka at nagbubulungan, wala na, hindi na naka, o wala na sa intensyon nila, o hindi na nakapokus sa iyo yung mga nanonood, kung maaaring gumawa ka ng isang uh, senaryo na pwede mong mapukaw ang kanilang uh, kalooban, okay. Pero kung talaga pong hindi ka na nila pinapakinggan, huminto ka na, tumigil ka na, at huwag kang magsalita ng matagal, yung napakatagal na paulit-ulit na lang yung sinasabi mo na wala namang uh, maganda.
Mas maigi na po yung pinakilala mo na lamang yung sarili mo, kung ano yung ah, gagawin mo. Okay na po yun. Wag na yung ah, magpapa ligoy-ligoy ka pa, papahabain mo yung ah, sinasabi mo na wala nang kabuluhan nga. Ngayon kung may kabuluhan naman at talagang nakapokus ang mga nanonood sa iyo, eh kahit na medyo aba-habaan mo pa, lalo na kung may laman at maganda yung sinasabi mo. So yan po ang ah, isang tip ko mga kabarangay kapag ikaw po ay aakyat na ng entablado o stage para magsalita. At uh, siyempre po ako ay ah, lagi na umihingi po ng inyong tulong na i-share naman po, i-like, share at mag-comment po sa aking mga videos. Importante po, pakisuyo lang, pakiusap po, please. I-share po ninyo ang aking ah, video para nga po mas marami po yung ah, maabot po nito mga kabarangay. At ah, siyempre po, kung ikaw ay napadaan lamang po sa aking channel, ah, ngayon mo lamang po napanood yung aking mga videos. Ah, kung nagustuhan mo naman po, eh, subscribe na po. Yes po, pindutin yung subscribe, bell, at all para lagi po kayong updated sa aking mga videos.